Naglaan ng tatlong milyong piso na pondo ang AMBAG sa South Cotabato Provincial Hospital upang matiyak na may akses sa serbisyong medikal ang mga Bangsamoro sa labas ng rehiyon. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Jen Garcia.
Patuloy ang pakikipagtulungan ng ayudang medikal mula sa Bangsamoro Government o AMBAG Program sa South Cotabato Provincial Hospital upang matiyak na may akses sa serbisyong medikal ang mga Bangsamoro sa labas ng rehiyon. Simula pa noong twenty twenty-three, katuwang na ng AMBAG Program ang naturang ospital sa pagbibigay ng medical assistance. Kamakailan, matagumpay na naipagkaloob ang three million pesos fund transfer upang higit pang mapalakas ang kapasidad ng ospital sa pagtugon sa pangangailangan ng mga pasyente mula sa Bangsamoro. Muling binuksan ang AMBAG Assistance Desk sa South Cotabato Provincial Hospital para sa mga Bangsamoro na nangangailangan ng tulong medikal. Para sa mga concern o katanungan, maaaring makipag-ugnayan kay AMBAG Desk Officer Amena Sumapad sa zero nine three five, zero two one, five nine seven four. Sa ilalim ng programang AMBAG, patuloy na isinusulong ng Bangsamoro Government ang kalinga at serbisyo bilang gabay sa pagbibigay ng dekalidad na tulong medikal. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.